So good afternoon sa inyo mga karonda. Dito tayo ngayon roronda sa may Taguig. Titignan natin itong Venice na talagang dinarayo dito. So dito tayo pupunta mga karonda. Tignan nyo, ang ganda-ganda ng entrance. So ito ipapakita ko sa inyo mga karonda ngayon itong Venice o yung Grand Canal mga idol na laging pinupuntahan ng mga tourist talaga. So tara, samahan nyo ako mga karonda. So ayun mga idol, papasok na tayo dito. Ayan. So napakaganda rito mga karonda. Ayan. Ayan. Ang ganda-ganda rito. So yan mga idol, yan ang makikita mo rito. Ayan, may mga parang ano, ayan. Ayan. So dito yan sa may Venice. So dito na tayo mismo sa may location mga karonda. So ayan mga karonda, ito na yung mismo pinaka-area. So doon sa may kabila na yung mga idol ay napakaraming tao yun. So dito pwede kayo pupunta doon, mag-stop sa may area doon sa may labas doon. Ayan. So doon pwede rin doon. Ayun. So dito mga karonda, marami kayo papasyalan. So dito hindi rin kayo magugutom kasi marami pagkain mga idol kasi kahit lahat sa gilid dito ay puro kainan. So yan ang makikita nyo. So pasyal tayo sa kabila mga karonda. So samahan nyo ako, tara. Karonda, dito na tayo sa may pangatlong bridge. So bali ang pangatlong bridge tayo mga karonda ayo. So ang ganda-ganda. Then may isa pa ako ipapakita sa inyo dito mga karonda. So ito na yung pinaka-attraction talaga dito. Ito yung, ayan, ito yung boat mga idol, ayan o. Ayan, diyan kayo sasakay. Then nagsasagwan kayo, ayan. Para kayo nasa Thailand mga karonda, ayan. Magbabangka kayo doon, sasamahan kayo hanggang doon sa may dulo doon. Ayan. As of five hundred pesos kada sakay dito mga idol. So ayun, punta tayo doon sa may dulo ron. Ayan. So doon maraming tao talaga, doon yung pinaka main spot mga idol sa may dulo na yun. Ayun. Ito yun talaga yung pinupuntahan, ito talaga yung mabili kumbaga sa paninda. Yun yung picturean talaga. So tara, samahan, na, samahan niyo ko. So bali mga karonda, ito yung pinaka area talaga na pinaka picturean mga idol. Ayan, oh, ang ganda-ganda oh. So ito yung pailaw dito pagkagabi, yan makikita nyo ayan. So dito mga karonda, may papakita pa ako sa inyo na ano, ayan. So dito pag may ano kayo, ayan, ang daming mga padlock mga karonda, ayan oh. Ayan, ayan oh. So ang dami-dami, ayan oh. So dito punong-puno din, ayan oh. Oh. Ayan oh. So pag kayo may kasama kayong jowa, pwede nyo tigisa kayo ng padlock, ayan oh. Ang dami-dami mga idol, ayan oh. Oh. Ayan oh. Oh. Totoo yan mga karonda, hindi hindi fake, as in totoo talaga, oh, padlock, ayan oh. So dadalhin nyo na yung susi, oh, pwede nyo siguro itapon doon, ayun. Ang dami-dami dito, ayan oh, may heart pa padlock. Oh. So talagang ano siya, talagang steel siya or bakal, ayan oh. Hindi siya kung ano lang, ayan oh, ang dami oh. Ayan.
So ayan, dito nyo lang makikita yan sa Grand Canal mga idol. Ayan. So dito lagi sa may ano na to, area na to, ayan, lagi puno ng tao, ang dami-dami, ayan, oh. So ang ganda-ganda dito sa may part na to. Dito mas maganda dito ako nagagandahan mga idol kasi dito ay may mga pailaw-ilaw. So na yun yung boat sa may dulo, ayan. So ngayon, natigil lang ang operation ng boat kasi umuulan-ulan na yan. So medyo narong timing tayo mga karonda, ayan, oh. Ang ganda-ganda, ayan. So punta kayo dito sa Grand Canal or sa Venice, ayan. Dito yan sa Taguig mga idol, ayan. Idol, ayan, oh. So talaga napakaganda rito sa Venice, hindi kayo maano kasi napakarami talaga pwede nyo pasyalan. May bridge doon sa kabila, may bridge doon, ang dami-dami mga idol, paikot-ikot na tayo dito. So ang luwang-luwang ng place na to, talagang hindi kayo magsasawa, ayan. So hindi lang tayo makasakay kasi ng bangka ngayon kasi ay umuulan, ayan, oh. Bali, ang ginawa ko na lang mga karonda ay ipinakita ko sa inyo yung pinaka boat. So yun lang ang ano kasi hindi tayo makasakay kasi umuulan, mababasa tayo. Ayan. So ayan. So ayan mga idol, kung gusto nyo naman ng picture na may parang ano, ayan, oh. Dito Paskong Pasko na mga idol. Ayan. Akyat kayo doon sa may itaas. Ito yung makikita nyo, ayan, oh. Ayan, oh, ang ganda-ganda mga idol. Ayan, dito rin yan sa Grand Canal. So ito yung Grand Canal sa baba. Ayan mga idol, oh. Ayan. So ang ganda-ganda, oh. Ayan. So dito ang picture na, ayan, oh. So ayan, oh, panalong panalo, sulit, oh, ayan, oh. Ayan. So talaga ngayon kahit maraming tao mga idol ay maulan, eh talagang dinudumog ng tao pinupuntahan. Ayan. So umulan-ulan pa ngayon, lalo kung hindi umuulan mga karonda, talagang maraming tao rito. So ayun. So ito na, ipakita ko na sa inyo itong Grand Canal mga karonda. So nakarating tayo dito tayo na karonda-ronda, ayan na. Nironda natin, paikot-ikot doon sa mga ano doon. Ayan.